Ito ang daan patungong petroglyphs na matatagpuan sa Binangonan, Angono, Rizal.
Ayan oh. Pangalan niya niyo. Ayan oh, Sunny.
Na pagpasok mo rito ay makikita mo ang mga animoy vandalism na ginawa ng mga bumibisita dito.
Diba? Ayan oh. Parang siguro pinaglaruan to.
Nakakainis mang isipin na may mga taong gumagawa nito na walang pagpapahalaga sa ating mga kasaysayan.
Hindi nila iningatan yan. So yung markings dito, parang ano lang.
Papaano na lang kung ang kuweba na ito ay mangyari din sa iniingatang petroglyphs na pinakamatandang artwork na makikita sa Pilipinas.
Dito sa labas ng kuweba. Ayan o, Junel. Junel.
Ito ang Angono Binangonan Petroglyph Site. Ito ay matatagpuan sa Bilibiran, Binangonan, Rizal. Dito ay matatagpuan ang pinakamatandang artwork sa Pilipinas.
Hindi ah. Dito lang tayo.
Ito ay may tandang 3000 BC.
Bakit sabi ni ate, pwedeng makita?
Sinasabing inukit ito ng ating mga ninuno upang pagalingin ang mga batang may sakit. Naniniwala sila na kapag inukit nila ang anumang hayop dito, ay dito malilipat ang kanilang mga sakit. Ito ay may 127 hugis ng tao at hugis ng mga hayop. Ngunit 51 lang ang malinaw dito. Isa na nga dyan ang hugis ng palaka at hugis ng isang butiki. Sa pagtagal ng panahon ay unti-unting nasisira o nabubura ang mga nakaukit dito. At ang isang halimbawa na nga dyan ay ang soil erosion o pagbaba ng tubig ulan sa mga nakaukit dito. At isa pang pinangangambahan ng mga nangangalaga dito sa petroglyphs ay ang pagkakaroon ng maraming vandalism. Pinaniniwalaan na ang unang vandalism dito or graffiti ay nangyari noong panahong World War II nang ang Philippine Guerrilla ay nagtago sa batuang ito. Ito ay natuklasan noong March 1965 ni Carlos Botong Francisco nang magkaroon sila ng field trip kasama ang ibang Boy Scout sa boundaries ng Angono Binangonan Antipolo, at ito ay agad nilang nireport sa National Museum. Ito ay unang binuksan sa publiko noong 1989 na may harang na bakal at konkretong dingding. Ginawa nila ito upang paghiwalayin ang mga bumibisita dito at ang iniingatan nilang petroglyphs. Ito ay dating pagmamayari ng Antipolo Properties Incorporated. Ngunit noong 1973, sa bisa ng Virtue of Presidential Decree No. 260, ito ay dineklara ng Philippine Government ng National Cultural Treasure. At ito ay dinonate ng Antipolo Properties Incorporated sa National Museum.
At sa kabutihang loob, sila rin ang nagmementana ng mga kalsada at sila rin ang nagbutas o gumawa ng tunnel upang mabilis mapuntahan ang petroglyphs ng mga bumibisita dito. 1997 ay nagpatayo ng viewing deck ang National Museum. Ngunit ito ay pinasara rin dahil sa problema ng graffiti o pagbabandalism ng mga bumibisita dito. Hanggang umabot ang 2015 at dito na nga ay itinayo ang bagong viewing deck na magpoprotekta sa mga petroglyphs. Kaya sa bidyong ito ay samahan niyo akong bisitahin ang isa sa pinakamatandang artwork dito sa Pilipinas.
Ayan guys, dito pa rin tayo sa Manuel Quezon Extension. Bali dito, 100 meters bago tayo kakanan sa may Col Guido Road. So ayun, dito yon. Kakanan tayo pag nakita nyo na yung signage na yan. Oh. Ayan, dito na tayo, kakanan tayo. Ito na yung Col, ano to? Guido Road. Ayan. 3 minutes bago tayo makarating sa petroglyphs ng Angono. Ayan. Tingnan natin kung anong ano natin makikita doon. Isa sa mga makasaysayang lugar dito sa Angono.
Dinadayo yan, be.
Angono, Binangonan. Oo, iba dinadayo. Sa may mga alam or mga nakita. Ako kasi nakita ko lang to sa ano eh, sa YouTube eh, binablog din to eh. Itong petroglyphs. Ayan, ito yung entrance guys oh. Hindi ko alam kung may bayad o wala. Ayan, this is private subdivision, Village Roads, East Ridge Village East. Ah, so private na to. Sa petroglyphs to, boss? Sa petroglyphs to?
ID lang.
Ah, ID. May ID ka dyan, ba dala?
Oo.
Ayun na lang sa'yo. Bali, babalik tayo dito mamaya.
Dito rin tayo iikot, di ba?
Oo.
Diyan lang yun sa baba.
Ah, diretso lang, sir. Sige, sir.
Pangatlong kanto sa kanan. Yung rough road na daan.
Ah, sige po, sir.
Okay, thank you po. Ang ganda ng daan.
Oh, ayan guys, oh. Ayan guys, mag-iiwan ka lang ng gate doon for their ano.
Ano, mag-iwan ka lang ng gate, mag-iwan ka
Ay, mag-iiwan ka lang ng ID doon sa gate ng guard para for ano, security lang nila.
In fairness, maganda yung daan.
Oo.
Okay.
Ay, lumagpas tayo. Ito na yung petroglyphs, oo.
Dito ba tayo? Oh, shucks.
Lumagpas.
Oh, no. Ikot.
So, ikot tayo.
Wait lang. Check.
Ah, dito yata may daan din eh.
Ah, di ba?
Iba, iba. Ikot tayo.
Dali lang.
Bilis kasi. Ayan guys, ikot tayo. Dito yung petroglyphs. Kung mapapansin nyo guys, oh, may mga pine trees na rin dito. Ito na yung entrance ng petroglyphs. May bayad kaya to? Ayan oh.
Ano yan? Baba?
Kuweba yan.
Ah.
Ayan guys, oh, dadaan tayo dito sa kuweba. Isa ito sa
Oh, meron pala. Ikot lang. Doon, oh.
mga historic na lugar dito sa may Angono Binangonan Petroglyph site.
Ang ganda. Petroglyph site. Ah. Okay. Wait lang, wait.
Ano?
Yeah.
Dali mo yung flashlight be.
Oo.
May flashlight ako rito eh.
Meron din ako.
Ah, diretso lang. Ha? Di ba iniwan mo ID doon? Ayun guys. Andito kami sa loob ng kuweba. Ayan. Ito daw kuweba na to ginawa para mabilis daanan doon sa sa papuntang petroglyphs. Ayan, makikita nyo guys, oh. Napakalamig dito. Ayan. Kasalukuyan kaming <laughs> dumadaan dito sa kuweba papuntang petroglyphs. Ayan, makikita nyo. Nagdala kami ng flashlight.
Kasi madilim. Lamig, no?
Oo. Malamig dito sa loob ng ano. Ang ganda ng pakagawa, ano. Para ito yung easiest way papunta dun sa petroglyphs. Ayan. Ayan guys, ah. Ito na yung dulo ng kuweba papunta dun sa petroglyphs. Kung mapapansin nyo guys, oh, may mga artwork. Ah. Ay, ano to? Vandal to eh.
Ewan ko lang ah. Pero parang vandal yata to. Ng ibang artwork dito. Ayan. Guys, kung makapansin nyo, parang may mga artwork dito. Ayan ah. Ayan. Ayan, dito hindi siya artwork. Parang vandalism. Ay, hindi ko masasabi kung artwork yan. Baka nandun yung
Yung gagawa ng artwork yan.
ano,
Sa semento to eh.
nandun yung mga petroglyphs doon. Titingnan natin. Para kasing hindi siya artwork eh. <laughs> Yung iba nandito. Parang binandal lang. Ayan oh. May mga nakalagay pangalan. Ayan guys.
Paano kaya nasara yung lugar na yan? Nasamantalang dito open din, no?
Ito na yung daanan.
Paano kaya nasara yan, no?
May gwardiya dun eh.
Hindi, ang ibig kong sabihin, diba, ano yun, hinukay yun eh, di ba?
Oh.
Paano yun naging, ano? I mean, ito open area yun, tapos yun close. No?
Alin close?
Yun nga, di ba hinukay lang yun?
Oh.
So, ibig sabihin parang bundok yan, bundok-bundok yan dati.
Oh, hinukay sa ilalim. Kaya naging kuweba.
Oo. Buti hindi bumigay yung lupa, no?
Hindi ah. Ito na guys ah. Papuntang petroglyphs. Ngayon hanapin natin. Ano yung opisina no?
Mm.
Hanapin natin yung office dito. Para puntahan yung petroglyphs.
Parang layo nilakarin ito. Anong petroglyphs dito?
Petroglyphs, mga ano, mga inuukit.
Mm.
Parang mga sinaunang pag-uukit.
Ayan, may mga nakalagay, pogi.
Ano yun? Halaman yun.
Ayan, may mga ano.
Ano, ay, hindi. Hindi pala siya. Pero parang, alam mo yung nilalagay sa buhok?
Parang mga, ayan.
Aloe vera.
Oo.
Parang ganyan yan eh. Yung texture ng ano yun.
Ayan guys, oh.
Layo pala nito.
May mga vandal na din sa ano. Kahit, ayan, Lucas. <laughs> May mga vandal yung ano, halaman. Kahit dito.
Oh, shout out Lucas.
Nakakalungkot nga isipin na
Ah.
<laughs>
binabandalism lang yung mga lugar na mahalaga dito sa Antipolo.
Lasso, ay, Lasso family. Ba't sila nagbabandal, no?
Sa kuweba pa lang ay makikita mo na ang iba't ibang vandalism na nangyari.
Dapat di sila nagbabandal dito. Yun nga, sa aking pagkakaalam, ginawa itong ano na to ng mga namamahala na ano, pangalagaan yung petroglyphs.
Hanggang dito pati sa mga halaman na nakatanim dito.
Pine-prevent nila yung mga taong pumupunta dito ng vandalism, yung makakasira sa mga petroglyphs dito sa may Angono. Ayan, National Museum. Ah, nandun na.
Doon yata, oh. Pupunta muna doon eh.
Ha? Dito. National Museum. Angono River. Ay, may mga ano na, no? Parang mga tao. Ayun yung ano nila, 3000 BC. So ito guys, bali ito daw petroglyphs ay panahon pa ng Neolithic. Ganun siya katanda guys. Sa kanilang sabi nila ito daw ay 3000 BC na yung katanda yung artwork na nandito sa petroglyphs ng Angono, Binangonan, Rizal.
Present ka na ng ID doon.
Ha?
Mag-present ka na ng ID.
Oo, be.
Ang gaan naman ng post na yan.
Dito po ma'am, magbibigay ng ID.
ID lang po.
ID. May bayad po ma'am.
Wala po.
Ay.
Libre po tayo rito, sir.
Ay, sige po.
Pakantay na lang, sir. I-encode ko lang po.
Ah, okay po. Ito pala.
Ang petroglyphs po sir dito, no? Hindi dun sa kuweba.
Ayun po, sir.
Akala ko dun sa kuweba. <laughs>
Ang petroglyphs po, mga drawings po na nakaukit sa bato. Yung mga information, sir, pwede nyo basahin dyan sa loob. Meron po dyan.
Sige po. Sige po.
Thank you po.
Be, dito ka muna. Pasok tayo sa ano, munting konting trivia lang tayo. <laughs> Sige po.
Diyan po lahat na information, sir.
Ayan guys, so nandito tayo sa loob ng museum ng petroglyphs. Ang The Angono Binangonan Petroglyphs. Ayan, makakapansin nyo guys, nandito yung mga obra nila or drawings. Tapos dito naman yung konting trivia or history ng The Angono Binangonan Petroglyphs. Ayan, mababasa nyo dito sa konting kaalaman. Ayan, discovery, kailan siya na discover, the rock art, kung ano yung mga nandun sa art na ginawa nila. Tapos dito, archaeological excavation. Ayan. Ginawa daw ito noong 1965. Yung 15 minutes yan guys, ito yung National Cultural Treasure. And yun, makikita nyo kung anong batas ang nakalagay sa batas noon. Ito, Presidential Decree number 260 noong 1973. Tapos ito, cultural significance. Ayan, mababasa nyo dyan guys. Kung pupunta kayo dito sa petroglyphs ng Angono Binangonan. Yan na. Yan, dediretso na tayo doon sa kabila. Ayan. Tara be.
Wait lang, be.
Akin na yung flashlight. Ayan guys, so paakyat na tayo dito sa may yan, petroglyphs ng ano, Angono Binangonan. Yan, mga ukit sa bato. Ayan. Ayan, dito tayo, akit tayo. Ayan guys, oh, nandito tayo ngayon sa petroglyphs ng Angono Binangonan. Bale, ito na yung ano guys, pinaka main niya. Yan guys dito, sinasabi doon sa ano, sa doon sa museum na mayroong 127 na artwork carvings dito sa may ano na to, lugar na to. Bali ang distinguishable lang ay yung 51. Ayan.
Bali, sari-sari, may mga korte ng tao, animals, or mga lizard ang mga naka-drawing dito sa lugar na ito or sa kuweba na ito ng Angono Binangonan. At good thing guys, nagpagawa na sila nito para siyang ano, protection para hindi masira yung mga petroglyphs na pinaprotektahan ng UNESCO.
Mga sinaunang tao.
Oo, kasi 3000 BC. 3000 BC nagawa ito eh. Yes, may malaking puno. Yan. Ganyan ka stricto ngayon dito guys, na hindi pwedeng lapitan yung mga petroglyphs dito. Ayan, iniingatan niya ng lokal dito sa may Angono Binangonan. Guys, kung mapupunta kayo rito, mahigpit na ipinagbabawal ng lokal na pumasok doon sa loob. Kasi iniiwasan nila ang vandalism. Ayan. Ayan, tulad niyan. May mga nagbabandal na dito guys. Kaya naglagay sila dito ng harang para ma-prevent yung mga incidents na pag may bumibisita dito, nagbabandal yung mga pumupunta rito. Ayan. Ayan. Korte ng tao.
Para sa mga palaka, no?
Lizard, frog-like. Ayan guys. Oh.
Paano kaya nila na-discover to? Na mayroon palang mga ganyan. Hinukay kaya nila yan? Or nakita na nila na ganyan?
Kanina, hindi mo nabasa doon?
Hindi.
Na-discover to ni Carlos Botong Francisco.
Kaya nga ikaw tinatanong ko eh. Tapos,
Kasama niya ang Boy Scout
na nakaka-discover niyan.
ng mga petroglyphs na to noong 1965.
So, 1965. Ano daw ginamit nila pang drawing dyan?
Balis. Bato rin.
Ba to?
Diba?
So, ilan lahat yung tao din drawing nila?
Hindi tao. Artwork lang.
Ah, okay.
Parang human-like, frog-like, saka lizard. Yung iba. 127, tapos 51 ang distinguishable na
Figure.
figure. Yung iba, hindi na mabasa kasi nga sa sobrang tagal na ng panahon, 3000 BC. Dahil sa soil erosion. Yan guys. Isa sa mga nagpapasira ng petroglyphs dito ay ang vandalism, soil erosion, ano pa. Halimbawa, yan, tubig.
Siyempre, yung katagalan ng panahon.
Halimbawa, pag maulan, halimbawa, maulan sa itaas, yung tubig dadaloy.
So, ibig sabihin, kuweba to. No?
Mabubura yung mga petroglyphs dito.
Ano be? Kuweba.
Oh, kuweba to. Ayan oh. Cave yan oh. Parang ano, pwede nga magpahinga.
So, siguro, ano to, parang ginawang ano, ang taguan ng panahon ng gera, kaya may mga ganyan.
Oo.
Siguro ginawa na lang nila. Pero matataas sila ah.
Yung nga, nandun nga nakalagay doon, nakasulat.
Tignan mo, ang taas ng pagka-drawing. So, ibig sabihin matataas silang tao.
Oo.
No? Kasi matataas yung drawing, oh. Mga ano siguro, mga 6-footer siguro, no?
Mga 6-footer. Oo. Hindi, siguro di natin masasabi yung panahon. Malay mo, yung lupa.
Mataas dati.
Oh, mataas. Eh, 3000 BC, bumababa kapag umuulan. Di ba?
Possible.
Kaya nga eh. Halimbawa dito, pag maulan, yung lupa, bababa.
Ay, yung sa taas na to, nakita mo yun? Kasama din ba yan sa mga, ano nila, ang figure na na-discover?
Mga, alin?
O, ayan o. O, ano yan?
Hindi ah, ugat.
Ugat ba yan?
Ugat yun.
Ah, okay. Para siyang din drawing din, no?
Oo. Ayun, parang ano ng ano. Pugad ng ano, ibon siguro yun. Ano ba? Okay na tayo? Ha? Ayun guys, naibahagi ko na sa inyo ang isa sa mga historical place dito sa Angono Rizal.
Historical place.
Angono Binangonan Rizal. Ngayon naman, uwi na kami at dito ko na tatapusin yung pagbablog natin. Kaya maraming salamat guys. Ako po yung humingi sa inyo ng konting tulong. Pa-subscribe na lang po sa aking channel at pakiclick na rin po ang notification bell.
May ano na sila, no?
Ano?
Ito guys, oh.
Ano napansin kanina?
Good thing meron na silang ano dito. Parang
Portable, ano, ang washing, ang hand wash.
dito pala.
Galing yung tubig, malakas na tubig na.
Parang inimbento to nung ano, during pandemic.
Pandemic.
Para dito sila mag-hand wash.
So, ibig sabihin ng pandemic, open to.
Galing na. Okay. Ang galing, gumagana.
Walang data dito.
At guys, nag-iwan pala ako sa inyo ng aking motto. Just do your rides. Plan it, made it, and enjoy it. Maraming salamat.